Good morning ho mga ka-farmers. Ito po tayo ngayon. Oh. Update po tayo ngayon sa ating direct seeding. Ito, pag sawod po namin ito, mga tatlong araw na to. Ito na po siya. Oh. May sumisibol na. Taas na yung tubo. Isang hektarya po to, dinirect na namin. Kasi sobrang mura ng palay. thirteen pesos na po ang bili dito sa amin sa Butuan City. Kaya lahat po kami dito direct seeding na lang. Kasi sobrang lugi na. Isang hektarya po to.